Dismayado ang ilang volunteers mula sa ibang bansa na gusto sana magpaabot ng tulong sa mga nasalanta ng bagyo. Imbes kasi na mapabilis ang proseso, naghintay pa sila ng ilang oras at araw para payagang makabiyahe papuntang Leyte. Pero ayon sa gobyerno, may sistema silang sinusunod para maayos ang relief operations. Narito po ang aking report. Sige ang pagdating ng mga nakaligtas kay Super Typhoon Yolanda mula Tacloban, sakay ng C one thirty ng gobyerno ng Amerika. Bakas sa mga mukha ang trahedyang naligtasan nila.
Galing Tacloban, nahirapan, nasugatan ng bagyo. Malakas ang typhoon sa amin, Tacloban.
Ma'am, kayo, taga Tacloban din.
Oo.
Ano yung karanasan niyo doon?
Wala na kami bahay, kaya lumipat kami dito. Wala na kami bahay.
Sino pong pupuntahan nila dito?
Anak ko.
May ilang nagbabakasakali na lamang lumawas kahit walang mga kamag-anak na naghihintay dito sa Maynila.
Wala na, ano, wash out lahat. Bahay namin doon.
So dito po ay sino pupuntahan nila?
Wala, mag-ano, maghahanap kung saan pwede makatira.
Marami sa mga dumating kanina, mga bata. Agad binigyan ng atensyong medikal ang mga nangangailangan nito. Si Rhea Cabre, buntis pero nakunan habang may bagyo.
Naglalakad po ako, naghahanap po kami, naghahanap po kami ng lugar na mapaglilipatan na mataas, na hindi kami malunod sa baha. Opo.
Habang inililikas ang ilan galing sa Tacloban at kalapit na lugar, misyon namang maipadala ang ilang mga tulong galing sa ibang bansa sa Tacloban. Ang International and Rescue Team galing Germany nandito na sa Pilipinas noong Lunes, apat na oras pagkatapos manawagan ng tulong ng Pilipinas. Pero hanggang kanina hindi pa sila makaalis-alis, kaya ang ilang relief workers na kasama nila dismayado. Na-bump off sila ng dalawang beses ngayong araw.
Ako'y uh, disappointed kasi lahat po kami nagkatrabaho. At saka alam ko po yung grupo na ito is very highly, very highly competent na mga tao in, in times of crisis.
Bitbit pa naman nila ang isang mobile tent hospital na kaya magserbisyo sa isang daang tao kada araw.
Medium team with uh, twenty-five people, with doctors, nurses, with management component, with a logistic component.
Sabi ni Marquez, habang tumatagal, mas lumalaki ang hamong nag-aabang sa mga relief workers.
Ang hirap na paghihintay eh. When uh, we can act, act already.
Mas masaklap ang nangyari sa medical team na mula Hungary. Sa hangaring makatulong, hindi na raw nakapag-abiso sa gobyerno ng Pilipinas. Dahil dito, mahigit pitong oras silang naghintay sa N A I A Terminal one bago na isakay papuntang Villamor Air Base. Kailangan daw i-coordinate muna sa National Risk Reduction Management Council ang grupo para masama sa listahan ng mga volunteers bago sila maisakay sa C one thirty at makabiyahe papuntang Leyte.
When we heard the news of this disaster, we just felt the need to come.
Ang team naman ng World Food Program nakapaghatid na raw ng bigas para sa tatlong libong katao sa Tacloban. Habang ang World Health Organization nakapagpadala naman ng forty na mga tauhan at mga gamot para sa mga apektadong lugar.
Dahil sa problema sa transportasyon at komunikasyon, hindi rin daw naging madali ang operasyon sa paghatid nila ng tulong. Ang palasyo, inamin may mga lugar pa rin na hindi pa ma-access ng gobyerno kaya hindi mapadala ang relief goods. Ayon kay Cabinet Secretary Jose Rene Almendras, lahat ng tulong, pera man o goods na mula sa international community, ipoproseso ng D F A sa koordinasyon ng N D R R M C. Kapag gamot ang donasyon, pangangasiwaan ito ng D O H habang ibang relief goods ay sa D S W D. Saka ang mga ito ihahatid sa mga apektadong lugar ng D O T C.
We will be doing what will probably be the largest logistic relief operation ever done by, by our government.